Oh, diba guys? Ang sarap sa tenga. <laughs> I'm going to do unboxing today. Alam nyo guys, yung, yung sa Digital Walker Madness Sale. Punta ako doon. And medyo matagal ko na ito pinag-iisipan bumili para masarap naman gamitin. This is gaming keyboard. Ito yung pinaka-top ng box. Ang nakalagay ay Reach Your Summit. R G B Gaming Keyboard and Everest Max. Guys, hindi ako ma-technical. Basta ito, ito yung itsura niya. Nagandahan lang ako. Plus sale. Yan. Ah. Okay, so here is the wrist pad. Ayan siya. Mukha naman siyang comfortable. Other accessories pa. So, guys, U S B cable, Type C. So, meron siyang adapter and is Type A. So, ito yung numpad. Ayan, numpad. Ayan guys, so. Slide, slide mo lang siya sa likod, guys. Pwede na siya doon sa left side of the keyboard. Okay, and then here is the media dock. I think parang pwede mo makontrol yung volume. Tapos may screen siya dito. Oh, ang tanggal ng key. And guys, so salpak na natin siya, guys. Yan. So guys, ayan siya. Numpad. Customizable button siguro siya. Oh, volume, lighting, brightness, P C info, A P M, custom. First time ko kasi guys magkaroon ng R G B na gaming keyboard. So na-try na nga natin siya na gumagana. Magagamit ko talaga siya for work. Thank you for watching.